Opportunity to um, uh, share uh, my side of the story.
Sa unang pagkakataon, humarap sa investigasyon si Leyte Representative Martin Romualdez, ang itinuturong mastermind ng flood control scandal. Ipinatawag ang dating House Speaker ng Independent Commission for Infrastructure o I C I para sa isang pagdinig na hindi bukas sa publiko. Dito raw ipinaliwanag ng mambabatas ang kanyang personal na nalalaman sa proseso ng budget, kabilang na ang mga kontrobersyal na insertions para sa flood control projects.
It's about facts and evidence and uh, hindi lang um, political noise or speculations. Kaya uh, the uh, I C I commissioners were able to ask me um, uh, many questions and I was able to answer it, and uh, I feel very, very uh, happy.
Ani I C I Executive Director Brian Hosaka, may mga pinangalanang opisyal din si Romualdez na sangkot sa budget process, kaya iimbitahan na rin sila ng komisyon. Dumalo rin si Budget Secretary Amenah Pangandaman sa pagdinig ngayong Martes, October fourteen, para magbigay linaw sa proseso. Sabi ng I C I, boluntaryo ring nagsumite sa kanila si Romualdez ng isang affidavit. Pag-aaralan daw yan ng mga investigador at tatalakayin sa isa pang pagdinig kasama ang mambabatas sa susunod na linggo.
And evidence and uh, hindi lang um, political noise or speculations.
Ayon sa I C I, natanong din si Romualdez sa mga alegasyong pagbulsa ng pondo mula sa flood control projects.
Kaya uh,
Gaya na lang ng testimonya sa Senado ng nagpakilalang security aide ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na si Orly Guteza na nag-deliver umano ng male-maletang pera sa bahay ni Romualdez. Pero ang sagot daw dyan ng mambabatas,
Uh, it was asked, of course, and he denied it.
muli ring inalmahan ng dating House Speaker ang alegasyon.
the um, uh, uh, witnesses um, that were presented are um, discredited already for having um, uh, presented falsified um, uh, documents in the form of the testimony, and their um, uh, uh, testimonies have already been denied.
Nagkomento rin si Romualdez sa kapwa niyang idinadawit sa korupsyon na si dating House Appropriations Chairman Zaldy Co na nag-resign sa Kamara noong nakaraang buwan.
Um, I'm ready to come back to the commission anytime I'm, I'm invited, so that um, if I can share more information, I will do so. Any and all uh, resource persons who are invited here, we expect them to um, uh, return.
No-show si Co sa subpoena ng I C I. Una nang sinabi ng komisyon na posible silang dumulog sa korte para ipakontempt ang mambabatas. Sa usapin naman ng pagsasapubliko ng State of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N, sinabi ni Romualdez na handa siyang ilabas ito kung hingin sa kanya ng komisyon.
Uh, member ng I C I that I was finally given an opportunity to Conference Committee.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.